Isinakatuparan ko na yung plano ko na dalawin muli yung mga kaibigan kong aso sa Indonesia 5 months ago. Kaya samahan niyo ko sa ating biyahe patungong Indonesia. Hi mga lalabs! Pansamantala muna akong aalis sa bahay. Meron kasi akong lalakarin. Actually, matagal ng plano to. Ngayon matutupad na siya. Right after ng malakas na bagyo, o diba? Aalis ako ng bahay na walang kuryente, walang tubig. Ang galing-galing, diba? Pero matagal na kasing plano to. Nung nasa Amerika pa ako, pinaplano na namin to. At heto nga, sinundo ako ng isa sa mababait kong kaibigan. Balikan lang yan ha, from Pangasinan to Cavite. Oh my gosh. Huminto muna kami dito sa may Concepcion Tarlac. Kasi inaantok yung friend ko. Pati ako inaantok din. Medyo pagod na ang kaibigan ko sa kakadrive kaya chinichika-chika ko para hindi siya antukin. Nandito na nga kami pala sa may NLEX banda at maya-maya malapit na kami sa Novaliches. At nag-decide kami na mag-Skyway na lang para mas mapabilis ang dating namin sa Cavite. Buti na lang yung biyahe namin hindi gaano traffic at hindi din maulan kaya smooth lang yung aming pagbiyahe. Nakarating kami sa Metro Manila bandang alas 10 na ng gabi at nakita ko rin kung gaano kaliwanag yung buwan. Naisip ko dun lang pala sa amin sa Pangasinan ang palagi masama ang panahon, samantalang dito sa Metro Manila okay na yung panahon. Kapag dadaan ka pala ng Manila papuntang Cavite galing ka ng North, mas mabilis pala talaga dito sa Skyway kasi hindi gaano traffic. Mag-overnight muna ako sa best friend ko dito sa Cavite bago kami babiyahe pa abroad at heto na nga. Kinabukasan, nag-prepare na kami upang makagayak na papunta sa airport. Ate, medyo mahangin pa yung lagay ng panahon na yan kaya kinakabahan ako paano magte-take off ang eroplano kung pasalubong sa hangin. Alam mo yung ano, yung ganong anxiety. Saktong alas 5 ng hapon, nakarating na kami dito sa Ninoy Aquino International Airport Tower 3. Tama ba? Terminal 3. Ano yung ginawang building?
Tower 3!
<laughs> Ginawang building. At nagbayad na nga kami ng travel tax dahil hindi included sa binili namin ticket online. After ng check-in at pila sa immigration, ang bilis te, walang pila. Ayan, naghahanap na kami dyan ng makakainan kasi medyo kumakalam na ang aming mga sikmura. At maya-maya pa, nakita kami ng restaurant, ang Kenny Rogers Chicken. Nagkikrave kasi ako sa chicken guys, kaya ayan, napa-order tayo. After 30 minutes, tapos na kaming kumain, busog na ang aming mga tummy. Okay ka lang?
Natatay na. <laughs> Joke.
Ano? Pakiulit mo nga. Pakiulit mo. At pagkatapos nga namin kumain, natatain na raw itong si best friend. Kaya ayan, magmo-model-model fashion show muna daw siya dyan sa escalator. Escalator ba tawag dyan?
Escalator.
<laughs> Walkator. Ano? Ah, ano?
Di ba yung escalator ganon?
Ewan.
Ewan ko parang, ano ba tawag dyan?
Eh, bahala na. Walkator.
Escalator yata yun.
Pareho hong wala laman ng mga utak namin nung time na yan, kaya pasensya na kayo.
Niloloko ko. Tawa pa more. <laughs> Oo, akala ko akin yun eh.
Puti mo naman talaga.
<laughs>
Tawa-tawa ako sa'yo, bes.
Kasi busy ako sa phone ko. Mayroong nahulog na neck pillow, tinuro niya. Akala ko akin, pinupulot ko, hindi naman pala sa akin.
Picture lang ako. Dali, mag-selfie tayo, dali.
Gusto daw niya magpa-picture kasama yung plane.
At dahil gusto niyo magpa-picture kasama yung plane, ayan, ibinigay natin ang gusto. Malapit nang umalis ang eroplano kaya kailangan na namin makapanaog dito sa loob. Hindi namin alam every time nasasakay kami ng Cebu Pacific, wala kaming tulay. <laughs>
We're here in Jakarta. Annyeonghaseyo.
Ano kanya kasi oh?
Bakit?
Nasa Jakarta tayo, bes.
Ay, binago na nila yung lingwahe dito.
After namin sa immigration, sumakay na kami ng Gojek. Yan yung parang Grab dito. After 15 minutes, nakarating na kami sa aming destinasyon dito sa apartment na to. Dito ko dadalawin yung mga friends nating mga stray dogs. Nandito na kami, papasok na kami sa room kasi sobrang pagod na pagod talaga kami. Pero naghanda ng food ang husband ng aking best friend. Kaya ayan, kain muna bago. Relax, relax. Yay, pahinga na. See you tomorrow.